What's up, mga kaguhit? So welcome back na naman sa ating vlog. So for this video, mga kaguhit, tattoo session ta karon. Meron tayong isang walk-in na client. So lilinisin muna natin yung armrest natin at saka yung sa table. So kailangan natin babalutan ng cellophane o clear cling wrap. Kaya mga kaguhit, so kita ko na sa inyo ah.
At ito yung armrest natin at natin ng palitan ng cling wrap at bagong cellophane kaya malinis, mga kaguhit. Ayan. So pakita ko lang sa inyo at ito yung table natin, oh, or DIY table tattoo. Ayan, mga kaguhit, no? Binalot ko rin yan. Isang gawa lang yan ng tabla. Ayan, mga kaguhit. Yan, kita yan.
Ayan na.
Tapos na.
Bagong cellophane. So sa labas tayo magtato, mga kaguhit, kasi ngayon napakaraming gamit ko ngayon dito. Di ko pa na-arrange yung iba. So kailangan natin sa labas magtato. So tara, let's go. Labas tayo, mga kaguhit. Let's go! Simulan na natin at pag-set up. Let's go!
Ayan na yung mga kaguhit, nagsimula na tayo mag-sit up. Ito na ang mga gamit natin, masking tape o double-sided tape. At ayan na, mga kaguhit, may ink caps ako, naglabas ako ng mga ink caps, naglabas ako ng machine. Wireless tayo ngayon, mga kaguhit. Ay, hindi pala wireless, ang tawag dyan ay may wire. At saka may footstep. Ayan na, mga kaguhit, naglabas na rin ako ng mga gloves. Ito yung machine ko, nagsuot na rin ako ng gloves yan pagkatapos sit up. Ayan na, bagong gloves ngayon. Black na naman ang gloves kasi nakabili na tayo. At napakaingay ng aso. Ayan na, mga kaguhit, at naglagay na rin tayo ng ink, Dynamic Triple Black Ink in the house. Yo, shout out nga pala sa Triple Black Ink. At ito na, binilisan nila. Lagyan ko na ng tubig, wrap session in the house. At ayan na, minimix ko na. Minimix, mix, mix pa na ang isa. Shout out nga pala sa ating client. Ayan si Barok in the house. Yung nag-freehand tayo gamit ang lapis. Lapis pala, hindi pala ballpen. Ay, ballpen pala. Ay, nalilibugan na ako. Ito pala yung ballpen. <laughs> Shout out, nagsimula na ako. Ginamitan kong manipis na ink yung lasyaw. Tawag doon, yung may halong gray, mga kaguhit, yung may halong tubig, yun ginamit ko. At naglagay na rin ako, nagsimula na ako mag shading black dyan, solid. Ayan, makita yung mga yan. Alright, at ito na naman, nagbabalik. Oh, gaya-gaya at ito manahalik at nagbabalik at nga pala kung sinong magpatato, barato ra. Oh, PM lang sa ako kung daghan mo og kwarta. Ayan, mga kaguhit, at nilagay ko na ng sabon para maganda, para malinis, tsaka maganda tignan, mga kaguhit, no. Ayan. Yan, chacharam. Kulala. So prihan na yan, mga kaguhit, isang kasi ang client natin ay mahilig siya sa mga magbuo-buo ng mga sirang motor, sirang sasakyan. Yan siya, yung mekaniko pala siya, mga kaguhit. So mahilig siya sa ano, sa kanang mga tools tulad niyan. Meron tattoo na tattoo niya, mga kaguhit, ano, adjustable. Tsaka ano na ngayon, piston. Ayan. So ito na, mga kaguhit. Ang gamit ko dyan 9RL lang.
Alright, salamat sa panonood. God bless you. Ingat kayo palagi. Bye-bye.